Lolo, anong ginagawa mo?
Magluluto ako ng paksiw.
Paksiw. Ano ito? Ano yan? Yan. Yan.
Yan. Espada na isda.
Ah, yan, ano, panakot ito. Ito.
Yan ay luya.
Loy-a.
Luya.
Loy-a na dong.
Luya.
Loy-a.
Luya sa Tagalog, luya.
Bisaya ko kay ingon man ka nga. Ano, Bisaya ka.
Luya.
Loy-a.
Luya.
Di ba pag tinatanong ka ng mga kaibigan mo, saan probinsya mo? O, Surigao.
Surigao.
Kaya Bisaya ka. Kaya ang tawag mo dyan, Loy-a.
Luya. Tagalog.
Loy-a.
Luya.
Bisaya ka, Tagalog?
Tagalog.
O, di luya, Tagalog. Kani sa amo, luy ani. Kani, tudloan ka naho ha. Pag mopalit nga ni kag luya, ngun ani ang imong paliton oh, kining guwang na, guwang. Ibig sabihin sa amin ito, magulang na na luya. Huwag kang bumili ng dabong. Alam mo yung dabong?
Labong.
<laughs> Dabong.
Labong.
Oy, dabong.
<laughs>
Oy, ulitin mo, dabong.
Labong.
Oy, ang labong, yung gulay yon, yung kawayan, labong sa ano, sa Tagalog. Kaya, ang tawag mo sa luya na mura pa, dabong. Dabong. Sabi mo, dabong.
Dabong.
Ayon, Bisaya ka.
Labong.
Ayan ka na naman eh. Nung labong.
Labong.
Ano yung gulay?
Labong.
Kawayan yun na ginugulay, yung mura pa. Kaya dito sa ano, sa Maynila, labong ang tawag noon.
Ah, labong. Ah, kawayan ba yun?
Pero sa amin, pag nag-ano kami ng kawayan, yung mura pa, ang tawag sa amin yun, ano nga ba ang tawag sa amin na?
Ah, wala yun. Wala yun sa amin.
Magulay tagkadyawan.
Wala yan sa amin. Naggulay talaga ng ano, kawayan. Nilagyan pa ng sabaw yung kawayan.
Gulay tayo ng kadyawan. Ah, ano, ubod.
Kawayan.
Ah, ang tawag sa amin pala noon, ano, oh, maggulay tag ubod sa kuan kadyawan.
Kawayan. Ah.
Oh, ganon, ubod sa kadyawan, hindi labong.
Ah. Ah.
Dito sa Maynila, labong.
Dito, pag sinabi mong, anong ulam nyo? Kawayan. Ah, magluto rin yun ng kawayan.
<laughs>
Tinanggal niya yung kawayan nila. Nilagyan ng sabaw.
Ay nako, lumang ano na yan, lumang naririnig ko na yan. Basta pag bumili ka ng luya, ha, tandaan mo. Ang bibilhin mong luya, yung Guwang. Guwang.
Oo.
Ha, guwang. Guwang na.
Oo.
Yan ha.
Tingnan mo.
Hindi katulad nung mura pa masyado. Matubig-tubig yun. Kaya ayaw ko noon ha. Tandaan mo.
Ang dinig ko uwang. <laughs> Uwang ang dinig ko eh.
<laughs> Uwang. Uwang naman. Iba naman yung uwang sa amin.
Uwang ang dinig ko eh.
Ano yung uwang?
Yung ano, gumagapang. Yung parang talangka.
Hindi ah.
Uwang.
Hipon. Sa amin, ang uwang, hipon yun na nasa sa tubig, ano, sa tubig ilog.
Uwang. Dito yung uwang, yung ano, yung nilalaro ng mga anak mo nung araw, yung uwang. Yung parang talangka.
Diyos ko naman. Umang yun.
Ayun.
Umang naman yun. Umang talaga yun.
Oo. Umang ba yun? Kala ko.
Ang uwang sa amin, hipon yun na yung ano, hipon ba?
Ah. Ipon.
Hipon na nasa ilog, ayun yung uwang. Ganon.
Ah.
Ang hirap talaga sa ano, sa Tagalog nagbisa-bisayaan eh. Hindi man marunong. Pagka kinakausap, saan ba probinsya mo? Ah, Bisaya ako, Bisaya ako.
Surigao.
Ah, Bisaya ka pala dong.
Pero magsabot-sabot man.
Tapos, pagka si Binisaya, <laughs> hindi alam.
Oh, maintindihan.
<laughs> Si Lolo.
Magbisaya-bisaya na rin ako. Katagalan, oh. Ah.
Bisaya, Bisayang piki.
<laughs>
<laughs> Bisayang piki talaga to eh. Nakakatuwa eh.
Kamao man ko magbisaya. Kahit gamay.
Kaya pagka sa amin, ang luya,
Uy, ah.
ang dami naming tanim na luya, no?
Oh.
Tapos, ano, pagka, ano yan, pagka pwede nang anuhin, harvestin, i-harvest na namin yan. Patay na lahat yan.
Eh di wala ka na makukuha ng luya, patay na rin.
Hindi. Yung dahon niya, patay na lahat. Yun ang pag-harvest.
Ah.
Kasi pagka buhay pa ang dahon, ang ibig sabihin nun, mura pa siya, dabong pa. O, yan yung nakikita mo sa mga talipapa, sa mga pag bumibili ka ng luya na hindi ganito. Di ba? Kaya ayaw ko nung gumamit.
Mm.
Di ba?
Mm.
Binabato ko kasi nga ayaw ko ng luyang ganun. Ito talaga ang luyang, ano, guwang. Guwang ang tawag sa amin nito. Alam mo ba kung ibig sabihin ng guwang?
Mm. Uwang.
Guwang. Kaya kasi gurang na. <laughs>
Gurang.
Magulang na. Ibig sabihin, magulang na siya.
Ah.
Kaya, yun, hinaharvest na siya.
Ah.
Mm. Ano to? Ah, ano to? Espada eh.
Ah.
Yan, espada.
Sa amin, naano lang namin yan, espada eh.
Ini espada.
Ano lang to.
Ayan ha, tandaan mo yan ha.
Ah.
Kasi ang hirap talaga magturo sa ano, sa Tagalog. Ang guwang ginagawang ang
Ito, ayan, anong tawag sa inyo yan?
ay ito sayote. Sayote talaga to sa amin. Marami kaming tanim nito sayote.
Oh. Oh, pero sa Bisayang salita, ano yan?
Sayote talaga.
Ay, wala sa amin. May salita niyan.
Ay, nako. Sayote to sa amin. Ang dami namin nitong ano, tanim. Pagka bumuka na ito dito, ito bumuka na. Lalabas na yung ano dyan, yung buto niya.
Hmm.
Pangtanim na yun sa amin. Tapos ito titigas na siya. Marami na siya ditong matalim-talim. Ayun, hindi namin kinukuha yun kasi pag nalalaglag yun, tutubo na naman.
Hmm.
Ang tanim sa amin ito sa tabing sapa.
Hmm.
Oo, tapos yung mga kawayan.
Pag nagbunga yan, ilan? Ba, isang ganito, ilan?
Marami. Ang dami.
Ah.
Bawat dahon, sanga dahon.
Ah.
Ano, sa sapa to sa amin, sa tabing sapa. Tapos yung mga kawayan, yun, doon yan gagapang. O kaya sa mga kahoy, ng mga tumba.
Hmm.
Yan, ang dami yan sa amin. Free yan, basta pumunta ka sa bukid namin. Bahala ka mag, ano kung ilang sako gusto mo, basta ikaw ang kumuha.
Ba't pumunta ako sa bukid niyo, wala akong nakitang mga ano, tanim niyo?
Hindi pa yun ang bukid namin, iba yun. Ano yun? Sa kalubian lang yun.
Ah, lubian.
Kung pumunta ka doon, sa kalubihan rato. Di pa to bukid namo.
Ah, lubi. Ah.
Tuag yun among bukid to dito sa kanang kuan layo. Malayo kaayo. Daghan mig tanom didto, napay mga nangka.
Ah, yeah. Ah.
Daghan, pati mga lubi. Katong giadtuan nimo nga nagtungkod-tungkod ka, silingan ra to namo.
Bakit ang tawag mo ano, yung nangka, eh, di ba langka? Ano yun, bata?
Nangka. Eh, di kasi Bisaya man ako dong.
Dapat langka, hindi nangka, bitaya.
Nangka. Ikaw. Ikaw kasi ano, Tagalog ka man.
Ay, klase.
Ako kay kuan man Bisaya, nangka man.
Kaya, nangka.
Nangka.
Imbis na langka, nangka.
Kini loya.
Ano kaya?
Nangka. Ito loya sa amin.
Wala, oh, luya.
Ito sayote gyud.
Sasabihin lang ito na luya.
<clears throat> Kini sa amo, kini kuan ni sibuyas Bombay.
Hmm.
Ang sibuyas sa amo kanang kuan, yung may dahon. Yun ang sibuyas sa amo.
Hmm.
Yan. Ayan. Ito sibuyas Bombay. Bombay may tawag amo ini. Kina. Mauna, Bombay na tawag sa amo.
Sa amin walang tawag yan. Basta sibuyas, sibuyas lang yan.
Ganun nga sa Tagalog, ang hirap eh.
Hmm.
Buti sa amin may mga pangapangalan eh.
Tapos pag sinabi ko, sibuyas puti, o yun lang.
Oh, iluto mo na yan.
Oo.
Nilagyan mo na ng sibuyas yan?
Meron na yan.
Iluto mo na yan kasi nga.
Bibili ako ng paminta.
Iluto mo na yan para ano, kakain na lang tayo.
Nga, paminta na lang ang kulang.
Oh, magbabay ka na.
Sige.
Magbabay ka na sa mga cuties.
Bye-bye. Mga cuties, magluluto na ako nito.
Magluluto na si Lolo. Si Lolo kasi ang cook dito eh. Ah, bye-bye, Lolo.
Lolo kasi ang malakas kumain.